Kaya kumain ni Xiaoxi.
Ko, gusto pa ni Xiaoxi subuan, nakahiga. Tamad-tamad. Oh. Mm. Napakabisyong bata. Gusto pa sinusubuan. Tapos gusto pa, ba sinusubuan, nasa bed. Ay. Mm. Ah, mabubusog niyan. Ubos na ni Xiao na yung pla- laman ng plato. Ikaw, sinusubuan ko pa. Minsan talaga, nag-iinarte itong batang to eh. Nag-iinarte. Gusto pa lambing subo ni mama. Bisan mo, oh, wala na laman yung plato nila, oh. Kinain na nila yung sayo. Bagal-bagal mo. Ayan na si Xiao Nai. Oh, sige na, dali na, kumain ka na mag-isa. Mm, ito na, dinamihan ko na. Oo. Huwag na to, Xiao Nai. Kay Xiao Si na to. Xiao Si.